Eh, salamat.
C Y fifty-six.
Nandito tayo sa Gaisano, Catarman, Northern Samar. Ang dami nilang stalls na iba-iba. Kahit hindi ka na pumunta sa ibang lugar, nandito lang sa Catarman, Gaisano. Hello! Thank you! YouTube channel ko, Tessa Briones.
Yes, madam. Shout out pa, shout out. Shout out po sa pamilya ko dyan. Thank you, madam. Bye-bye po. Shout out po sa mga pamilya ko.
Tessa Briones Channel YouTube. Thank you. Hello. Subscribe, like, comment, share.
February seven, J C Lopez.
Thank you. Pangilan ka? Pangilan subscribe ka? Wow, thank you. Manood tayo ng kanyang binibenta. Talagang gold na gold. Ito si Madam. Oh, makapili nga tayo. Talagang totoo ang kanyang binibenta. Wow. seven thousand na mahal. eight thousand, two thousand. Totoo nga. Ito yung first floor ng Gaisano dito sa Catarman. Ito, ito yung first floor ng Gaisano. Ito, meron siyang malaking grocery plus yung bookstore nandito na at yung mga stalls ng kainan dito sa Gaisano, Catarman. Ayan. At meron din doon pala. Meron doon. At meron dito.
Second floor ito ng Gaisano. Ayan, relaxing. Kasi malamig sa loob ng Gaisano. Yan ang first floor at ito ang second floor ng Gaisano Mall dito sa Catarman, Northern Samar. Wow, ang dami mo makikita. May pambata, may panglalaki bata, pambabae bata, damit, mga branded na mga uh, damit. Andito na. Ayan, tsaka mura. Mas mura pa kaysa sa ukay-ukay. <laughs> Wow. Mm, ganda na. Dito sa Catarman, Northern Samar, ang kanilang Gaisano. Ang ganda. Laki. Wow.
M six Qatar two two zero zero.
Ito, ang laki-laki ng Gaisano. Ang Catarman, Northern Samar. Ang laki ng kanilang Gaisano. Pumili nga tayo ng tsinelas. Oh. Ganda. Wow. Para ka lang nasa Manila.
Landmark Office two.
Catarman pa ba to? Hindi. Nasa Catarman ka pa ba? Para ka nang nasa Manila. Totoo lang. Lahat ng makikita mo sa Manila nandito. Hindi mo na kailangan pumunta ng Maynila. Andito tayo sa Gaisano. Sa Catarman, Northern Samar. Laki-laki. Ah, ang Catbalogan walang ganito. Ang Catarman may ganito. Smile! Nasa camera ko ikaw. <laughs> YouTube channel ko. Thank you.
Ay, may iniisip si ate. <laughs>
Dapat nagtanong ka.
Baba na tayo. So, second floor, two floors lang. Pero ang dami-daming mapupuntahan at dami kang mabibili dito sa Gaisano, Catarman, Northern Samar. Lahat na yata ng items nandito. Lahat ng gusto mong mabili, nandito na sa Gaisano, Northern Samar, Catarman, Northern Samar. Meron silang site, mga uh, may skincare pa doon sa labas. Turkish dito. So, nasa YouTube ko kayo. Tessa Briones YouTube channel. Say hello. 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 Mag-relax nga tayo. Magpamasahe tayo dito sa kanyang masahian. Habang nag-vlog tayo, tayo ay magpapamasahe dito sa kay Kuya. Yan si Kuya. Thank you. Linagyan tayo ng plastic kasi gagamitan tayo ng, ay sorry, ng, oo, kanyang machine. Ko na, hindi ko na kailangan pumunta sa massage parlor. Dito na lang sa Gaisano kasi meron silang massage chair na nakarelax. Thank you. Thank you. Bye-bye.